Hello, welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol kay Vice President Sara Duterte na dati-rati ang tapang-tapang magsalita na haharapin niya ang impeachment laban sa kanya. Pero ngayon ipinapadismiss niya ang impeachment laban sa kanya dahil alam na ng mga senador na mga kumakampi sa kanya na matibay ang ebidensya laban kay Vice President Sara Duterte. Ito naman sina Bato de la Rosa, Bong Go, Robin Padilla na mga walang alam sa batas dahil hindi naman sila mga abogado at hindi naman sila nagtapos ng law na kung mag-aasta akala mo may alam sa batas. Wala naman mga alam. Bigyan mo yan ng bar exam, mga walang alam. Pero sa daldalan at kwentuhan dyan sila magagaling. Ang mga Filipino kasi ang mga bobotante kahit walang alam sa batas na kandidato ay ibinoboto. Marami pa rin mga mangmang na mga Filipino. Kung totoong hindi nagnakaw ng pera si Vice President Sara Duterte eh bakit hinaharang ng mga senador na hindi ituloy ang impeachment trial laban sa kanya? Alam na niya at mga abogado niya na matibay ang ebidensya laban kay Vice President Sara Duterte. Kaya ganun na lang ang pagharang ng mga senador na maka-Duterte. Wala na talaga hustisya ang mga mahihirap tulad natin. Kapag nagnakaw ka automatic ikukulong ka agad ng mga criminal na mga pulis. At kapag idinimanda mo sa fiskalya at sa korte ay kakampihan pa ng mga tiwaling mga fiscal, judge, justices at mga nasa gobyerno. Pinuprotektahan nila ang kapwa nila magnanakaw. Tingnan mo na lang yung criminal na mga pulis na namaril sa Atimonan, Quezon, mantakin mo inasweldo ng judge. Kasi natatakot ang judge sa mga criminal na mga pulis. Ano akala mo judge sa mga namatay na mga biktima ay nagpakamatay ha? Simple lang yan judge, kaya kinakampihan mo ang mga criminal palibhasa hindi pamilya mo ang napatay. May karma sa mga taga-gobyerno na hindi gumagawa ng tama. Si Lord sa inyo ang magpaparusa sa mga kahayupan, mga injustices na ginawa nyo sa mga biktima. Biktima na nga ay bibiktimahin nyo pa, kaya kung wala talagang itinatago si Vice President Sara Duterte, eh bakit ayaw ng mga senador na matuloy ang impeachment laban kay Vice President Sara Duterte? Dahil ba matibay ang ebidensya ng prosecution, kaya ganun na lang ang pagharang nila para hindi mabisto at para hindi malaman ng mga sambayanang Filipino na maraming ninakaw na pera si Vice President Sara Duterte. Pera ang umiiral sa ating mga hukuman, kawawa tayong mga biktima. Biktima ka na nga ay bibiktimahin ka pa ng mga tiwaling taga-gobyerno. Hanggang dito na lang ang video na ito. At huwag kalilimutan manood sa susunod kong mga videos. Thank you for watching.